Eto na mga kabasketball, marami tayong good news patungkol nga dito sa tatlong players na posibleng makasama dito nga sa ating Gilas Pilipinas sa darating na February window. Una na nga dyan, etong naging magandang performance ni Kai dyan nga sa Yokohama kontra sa Ibesa, at ang ganda ng footwork niya mga kabasketball at nakikipagkaldagan siya doon nga sa former NBA player. At etong season high ni Dwight Ramos dyan nga sa Japan B-League, at etong 6 out of 6 sa 3 points ni Kevin Quiambao at umiscore ng 24 points para nga dyan sa Strong Group Philippines, no? At kasama ba siya or karapat dapat ba si Kevin Quiambao na mapasama sa ating Gilas Pilipinas sa darating na February window? Kasi wala siya nung mga nakaraan. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Doon nga sa naging laban kanina ng Yokohama saka ng Ibesa, nagtapat ulit etong si Kai Sotto saka etong former NBA player na si Sean Long. At dito mga kabasketball, talagang pukpukan, no? Kaldagan yung kanilang naging laban at nakikipagsabayan na nga si Kai, no? Mukhang 100% na. At dito ilang beses niyang naiskoran etong si Sean Long. Ang maganda rin mga kabasketball, hindi na galing sa alley-oop. Talagang nagke-create na siya ng mga tira niya. Maganda na yung naging depensa niya, nanalo pa sila, di ba? At unti-unti na siyang nakaka-recover. Saka yung kumpiyansa niya mga kabasketball, napakahalaga nun para kay Kai na mabawi niya yung kumpiyansa niya. Gaya nung dati, no, nung nandoon siya sa The Skill Factory. So yun yung hinahanap natin. Nagtapos yung laban 97-91, panalo nga yung Yokohama at nakapagtala si Kai sa loob ng 11 minutes ng 7 points, 3 rebounds at 3 blocks. Ibang balita naman mga kabasketball, naitala na ni Dwight Ramos. Isa pang makakasama to sa Gilas, no? Ito yung mga kumbaga parang shoe-in na palagi si Dwight Ramos. Diyan nga sa Japan B-League, no, nakapagtala siya ng 19 points, 5 rebounds at 3 assists para nga dito sa Levanga Hokkaido. Yun nga lang, tinalo pa rin sila ng Chiba Jets na napakalakas naman talaga. Pero napakagandang kumbaga pangitain yan dahil alam naman natin na tatawagin yan ni Coach Tim Cone kasi gaya nung sinasabi ni Coach Tim Cone, mas prepare niya na kunin yung pinakamagagaling na players na naglalaro sa UAAP, sa PBA, sa KBL, sa Japan B-League. Dito naman sa naging performance ni Kevin Quiambao, may nagsasabi sa Strong Group Philippines daw, puro mga Amerikano daw. Pero sino mga namamayagpag ngayon, di ba? Kevin Quiambao, 24 points, grabe. So bibihira tayong makakita ng mga ganitong klaseng Pinoy na solid talaga maglaro. May pasa, may shooting, ang taas ng kumpiyansa, di ba? At may height pa.
'Di ba? Kasi ang nagiging posisyon niya dito sa strong group, 3, hindi siya nagko-4 kasi may malalaki silang mga kasama. So hanggang dyan muna mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.